Binawian ng buhay ang kilalang journalist na si Johnny Dayang matapos pagbabarilin ng di pa nakikilalang suspek dito sa Kalibo, Aklan. Nakaupo raw sa sala ng bahay ang biktima nang biglang umalingawngaw ang tatlong sunod-sunod na putok ng baril. Tinamaan ang biktima sa liig. Naisugod pa ito sa pagamutan pero idineklarang dead on arrival. Inaalam pa ngayon ng pulisya ang motibo ng pamamaril.
May binaril dito sa may area po ng Villa Salvacion, Kalibo, no, sa mga oras na ito. At may nakikita tayong mga medyo basiyo. Ayan, no? Anay lang, iayos ko lang akon nga microphone. May basiyo ruyon, no? Nakikita naton. Hintayin natin ang mga dagdag na mga information mamaya-maya konti dahil nagpapatuloy pa itong pag-iimbestiga ng ating mga kapulisan. Ang ating hepe ay nandoon pa, si Police Major Frenzy Andrade. Ay, sir. Si Police Major Frenzy Andrade, nakikita natin at mukhang may kausap pa sa telepono sa mga oras na ito, ano po. At mamaya-mayang konti ay malalaman natin kung anong status nitong biktima na binaril. Ano po? At teka lang, mayroon tayong makapanayam dito sa ano, wala. Okay, sige. Jeff, Jeff, pabili ta dito.
Sa mga panimaeay, Radyoman DT, kat matabo daya kara nga insidente. Lang gid kay may magasueod, Radyoman DT, nga. Yes. Sakto Radyoman DT, nagapahuway ta ro iba ngani kuno kaina nagatan-aw sa TV, kat nakabati sanda it daya kara nga putok, Radyoman DT. Doon lang gid kami nagasueod nga daya kara nga
Dumating ang mga SOCO dito sa area, no, mga kapobre.
Radyo Man DT, rong aton kara nga scene of the crime operative kara sa area para dugang mag-imbestiga, Radyo Man DT, sa daya kara nga crime scene. Nagaano pa, naga-assess pa.
Dumating na dito ang mga kawani ng SOCO, no, mga kapobre.
Dumapa kami dito sa upuan. Okay. Tapos pag-alis ng motor, saka po ako pumasok. Kita. Eh, wala po kaming nakita na gano'n, na kung ilang tao. Basta yung putok lang ng baril, tapos pag-alis ng motor, pumasok ako. Naka-ano na po yung lolo ko, laylay na po yung leeg.
Saan papunta, sir?
Opo, yun lang.
Okay.
Pero how true, earlier kanina, kaninang hapon lang, may napansin daw na nakaligid-ligid dyan ng mga
tao. Yung ano niya po rito, yung katulong niyang babae, yun lang nakapansin.
Okay. Oo. Dito, sir, sa dulo, dead end na 'to, sir, no? Dead end na?
Hindi po. Di ko, paikot po yan. Paikot.
Katangga.
Saan po si Sir Johnny Dayang nung binaril po siya?
Nakaupo po sa ano, kasi katatapos lang kumain po eh.
Sa loob po ng bahay?
Opo.
Diyan po ba sa...
Oo, doon po sa loob dito.
Oh, tapos saan yung nagbaril po? Saan Ah, so dito sa nakunan ng mga pasilyo na ito?
banda po? Dito lang po dito. Opo.
So malapitan na ang pagbaril?
Hindi, basta yung sa pinto lang eh.
Sa pinto?
Opo.
Mga ilang tao daw po yun?
Hindi ko po ano kung ilang tao yung basta.
Ilang putok, sir, narinig mo, sir?
Tatlo po eh.
Tatlo,
confirm yan. Sir, yung mga suspect responsable, nakamotorsiklo po ba?
Opo.
Oh, so, MRS.
Sir, saan posibleng tama ni lolo mo, sir?
Sa leeg po, saka sa dalawa sa likod.
Ilang putok po narinig niyo, sir?
Tatlo po.
Tatlong
putok. Saan galing yung mga gunman, sir?
Hindi ko po alam kung basta dito ang uwi nila, palabas eh. Ano.
Kumusta ang status ni Sir Johnny Dayang po?
Wala na po.
So confirm na namatay po siya?
Dead on arrival, sir, or
Opo.
Na-revive pa, sir?
Na-revive pa?
Saan yung tama, sir? Again, sir, yung patal niyang tama, saan?
Sa leeg po, saka dalawa sa likod.
Saan sa dito, sir? Sa labas ng bahay or dyan sa may sala niya, sa loob?
Nakaupo.
Sala, sa loob.
Sa loob, sir.
Nakaupo yung gunman dito.
Ano po kayo, sir? Sa liwa, sa uban. Ano ikaw, sir, diyan sa sulod? Ano po kayo?
Ano po kayo ni Sir Johnny?
Apo po, apo. Apo ka?
Apo ka ni Sir Johnny Dayang.
Apo.
Pangalan niyo po, sir? Okay lang, pangalan niyo po.
Christopher Daria po.
Oo. Kasi yung loob, no, loob ng gate, may sa looban pa. Si Sir Johnny Dayang dito lang banda?
Opo, dito lang sa loob ng bahay niya.
Sa loob ng compound lang?
Hindi, sa loob ng mismo sa sala niya.
Sa sala? So, ang suspect pumasok pa ba doon?
Hindi na po, dito lang.
Dito lang?
Siya lang mag-isa, sir, yung gunman, isa lang.
Hindi ko po alam kung hindi naman sukat akalain na mga ganun eh.
Sino yung nag-confirm sa inyo sa status niya, sir, sa ospital?
Basta pag ano niya po, binuhat namin sa pasakay sa kotse.
Oh, kasama ka sa nagbuhat.
Sir, may natatandaan po ba kayo na naging kalaban o kung na may galit kay Sir Johnny Dayang, sir?
Hindi ko po ano yan kasi sila lang po nakakaalam yan kasi mga journalist mga yan eh.
Oo.
Opo.
Ilang taon na si Sir Johnny so far?
Actually, magbe-birthday na yan sa ano, mag-80 na eh.
Mag-80, so 79 years old siya ngayon.
Opo.
Wala ba siyang nakwento sa inyo, sir, about sa mga dati niyang mga dahil sa mga kalaban niya sa trabaho dati?
Wala naman po.
Wala ba silang napansin na may umaaligid-aligid dito or ano nitong mga nakalipas na araw
No, ilang araw pa?
Katulong niya po, mayroon po.
na ano siya napansin?
Ilang tao, sir?
Hindi ko alam, basta parang dalawa yata kasi ano, parang sukat po ng kalsada ganun.
Ikaw mismo, sir, diyan ka nakatira? Hindi.
Diyan po.
Yan, oo.
Diyan ka nakatira mismo. Anong mga daily activities ni Sir Johnny so far sa pagka-observe nyo? Anong mga anong oras umaalis at pumupunta kung may ideya kayo?
Hindi, paminsan-minsan na, ano, paminsan-minsan lang yung umalis.
Minsan-minsan lang.
Tapos kasama po yung mga kasama niya mga journalist.
Ah, okay.
Aha.
Okay. Itong gabi, may kasama siya dyan mga journalist sa loob?
Kanina lang araw.
Ilang araw lang. Mga ilan, sir?
Umaga, tatlo.
Okay. May mga malapit na pamilya maliban sa iyo dito sa loob kanina nung mangyari itong insidente?
Oh, hindi, boy lang ba? Hindi ko po alam eh.
Ilan kayo kanina dito, sir, nung nangyari yung incident, sir?
Okay. Sir, salamat.
Hindi, marami kasi border dyan sa loob eh.
Pero ilan yung kasama ni Sir Johnny Dayang sa loob ng bahay, sir?
Bali, tatlo po.
Sino yung tatlo, sir?
Ako, tapos yung katulong niya.
Tapos siya lang.
Opo, tapos siya.
Sir, pakiulit lang po, sir, yung
Yung katulong po, sir, wala pong nakita sa nangyaring incident, sir?
Kanina yung nakita niya nung aligid-aligid yun.
Bali, kumakain si Sir Johnny o tapos na?
Tapos na kami kumain eh.
Tapos siya nakaupo lang sa sala.
Opo, tapos pumunta ng upuan.
Oh, I see. Okay, sige. Ito may kakapanayam ka ng soko po. Sige, ayan, darating, nandito yung soko.
Tama gid na di
Mga kapobre, yan po ang pahayag ng apo ni Sir Johnny Dayang. No, ikinalulungkot natin na ikumpirma mula sa kanyang apo na Sir Johnny Dayang ay diniklara daw pong binawian na ng buhay. Ano po, namatay po. At ayon dito sa kanyang apo na nakaupo sa may salang bahagi ng bahay itong biktima ng pagbabarilin ng di pa nakikilalang sospek. Tatlong putok raw ang kanilang narinig, no, mga kapobre. At yun na nga, tinamaan itong biktima. So ang sabi dito daw banda ang suspek, ano po, at nasa looban naman ng bahay itong biktima ng barilin. At nadala pa sa ospital, pero ayun na nga, ayon sa apo ay diniklarang Patay na si Sir Johnny Dayang. Nakakalungkot na balita dahil itong si Sir Johnny Dayang ay miyembro po ito ng journalist, no, dito sa probinsya ng Aklan at kilala rin ito sa buong Pilipinas.
Nag-ihapon man lang kami, sir. Tapos namon it ihapon hay nagpatimpla man kakon si sir it ano, it kape, anang ano ta, tsa gali, nag-ano man it bueong. Pagkatapos hay nagpungko man lang imaw gapamantaw TV. Hay akong isang bilog nga alalay, naghugas it pinggan, ag ako idto tangkon sa kubo eon dayon, hay may ginalista baga ako nga mga baeakon namon pagkaagahon. Hay nakabati lang dayon kami it eupok, tatlong eupok. Dato man lang.
Gapungko imaw sa rocking chair?
Gapungko imaw sa rocking chair nana ngaron Oo, tapos it ihapon.
permente. Nga tapos it ihapon?
Hay abi namon sa guwa man lang do baril. Nagpupok baga. Suminggit akong alalay dayon, "Ti, ti, ti, mantawa anay si sir." Hambae nana kung siin baga si sir. Hay abi man lang namon sa guwa. Pagkatapos hay dato dayon nakita dayon namon nga may ano ta si sir. May tama eot-a.
Gapungko gihapon imaw sa rocking chair?
Oo, gapungko imaw sa rocking chair.
Ano anang posisyon Sandig.
nagasandig? Gaano man ta? Sandig.
Siin anang igo? Kapit eh. Ay, sa liog gid, ah.
Pag may sa likod, pag
tatlong eupok eh.
Nagpa-blotter din daw nung nakaraang mga linggo si Tatay Johnny dahil may natanggap itong pananakot. Pero hindi na ito idinitalye pa ng kanyang sekretary. Tumanggi munang magbigay ng pahayag ang hepe ng Kalibo Municipal Police Station na si Police Major Prency Andrade sa nasabing insidente dahil nagpapatuloy pa raw ang kanilang imbestigasyon.